Nitong December three, twenty twenty-four, nagulat ang buong South Korea sa isang di inaasahang pangyayari. Sa unang pagkakataon matapos ang mahigit apat na dekada, nagdeklara ng martial law si President Yoon Suk Yeol. Pero bakit ito nangyari at ano ang ibig sabihin nito para sa isa sa mga pinakamasiglang demokrasya sa Asya? Alamin natin. Ang anunsyo ni President Yoon ay dumating sa gitna ng tumitinding tensyon sa politika. Ang alitan sa pagitan ng kaniyang conservative na People Power Party at ng liberal na Democratic Party ay umabot na sa sukdulan. Ang ugat ng sigalot, ang kontrobersyal na panukalang budget para sa taong twenty twenty-five. Binawasan kasi ng oposisyon ng bilyon-bilyong pondo ang budget ni Yoon. Kabilang ang budget para sa public safety at mga operasyon ng gobyerno na kanilang inaakusahan ng maling paggamit. Si President Yoon, na bumagsak ang approval rating sa nineteen percent na lamang, ay inakusahan ang mga opposition lawmakers ng pagpaparalyze sa gobyerno at paglalagay sa bansa sa alanganin. Sa isang televised address, tinawag niya silang anti-state forces na nakikipagsabwatan sa North Korea para gibain ang demokratikong sistema ng South Korea. May masakit na kasaysayan ng South Korea sa martial law. Ang huling pagkakataon nito ay noong nineteen eighty at nauwi sa marahas na pagsupil sa Gwangju Uprising. Para sa marami, ang bagong deklarasyong ito ay nagbabalik ng alaala ng madilim na nakaraan. Sa ilalim ng martial law, ipinagbawal ang mga political activities at kinontrol ng militar ang mga pangunahing gusali ng gobyerno. Habang binanggit ni President Yoon ang banta mula North Korea bilang dahilan. Sinasabi naman ng mga kritiko na ang hakbang na ito ay para supilin ang oposisyon at iwasan ang impeachment. Nagdulot ang deklarasyon ng pagkabahala sa buong mundo. Nagpahayag ang Estados Unidos ng grave concern at nanawagan ng mapayapang resolusyon. Pinayuhan naman ng China ang kanilang mga mamamayan sa South Korea na mag-ingat, habang ang ibang kaalyado ay maingat na binabantayan ang sitwasyon.
Bilang tugon, nagpasa naman ng motion ang mga opposition lawmakers para ipatigil ang martial law. Gayunpaman, hindi pa malinaw kung igagalang ito ng administration ni President Yoon. Ang South Korea ay nasa isang kritikal na punto. Nakatayo sa pagitan ng demokrasya at autoritarianismo. Ang mga susunod na araw ang magpapasya kung ang hakbang na ito ni President Yoon ay magpoprotekta ba sa bansa o magpapalalim ng krisis sa politika. Manatiling may alam dahil ang kwentong ito ay patuloy pang nagaganap. Huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe, mag-follow at mag-share.